Sa kailaliman ng mundo, may mga nilalang na hindi pa nasisilayan ng kahit sinong tao. Sa lugar na hindi kayang abutin ng liwanag. Ito ang Mariana Trench. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga sekreto at mga nilalang na nadiskubre sa iba't ibang exploration na hindi mo pa nakikita mula sa pinakamalalim na bahagi ng ating mundo. Hello, ako si Eman. Welcome sa Forbidden Files P H. Mag-subscribe ka na rin kung mahilig ka sa mga misteryo at kwentong hindi mo pa naririnig para updated ka sa mga susunod nating video. Ang Mariana Trench ang pinakamalalim na bahagi ng dagat sa buong mundo. Matatagpuan ito sa Western Pacific Ocean, malapit sa bansang Guam. Ang pinakamalalim nitong parte ay tinatawag na Challenger Deep na umabot sa mahigit kumulang ten thousand nine hundred eighty-four meters. Mas malalim pa kaysa taas ng Mount Everest kung babaligtarin mo ito pababa. Sa ilalim, ang pressure ay halos one thousand times na nasa ibabaw ng dagat. Ibig sabihin, kung ordinaryong submarine ang bababa dito, dudurugin ito na parang papel. Halos ninety-seven percent ng Mariana Trench ang hindi pa naaabot ng kahit sinong tao. Kaya karamihan ng mga nangyayari sa loob nito, hindi natin nakikita, hindi natin naririnig, at hindi natin nauunawaan. Number one. Mga hindi kilalang nilalang sa kailaliman. Sa pinakamadilim at pinakamalalim na bahagi ng karagatan, may buhay na patuloy na umuunlad, lihim sa ating paningin. Nakuhanan ng mga kamera at deep-sea submarines ang malaking anino na gumagalaw sa trench. Ang ilan ay mas malaki pa sa blue whale. Ang iba naman, transparent o may glow. Kayang mabuhay sa kumpletong dilim at pressure na halos isang libong beses sa ibabaw ng dagat. Bagay na kinamamangha ng mga scientists dahil may kakayanan silang mabuhay sa ganon kadilim at sobrang lakas na pressure na halos hindi kayang tiisin ng kahit sinong tao o anumang hayop na alam natin. Patunay sila na may mga lihim pa sa karagatan na hindi pa natin nauunawaan. Number two. The Bloop. Misteryosong tunog. Noong nineteen ninety-seven, na-detect ng mga siyentipiko ang isang napakalakas at hindi maipaliwanag na tunog mula sa kailaliman ng Mariana Trench.
Tinawag itong The Bloop. Ang tunog ay sobrang lakas, parang nagmumula sa isang nilalang na mas malaki pa kaysa anumang hayop na kilala natin. Pero alam ng mga scientists na walang hayop sa mundo na kayang gumawa ng ganoong tunog. Hanggang ngayon, nananatiling misteryoso ang pinagmulan nito. May teorya na nagsasabi na baka ito ay mula sa isang napakalaking hindi kilalang species sa dagat, o posibleng mula sa isang nilalang na parang galing sa ibang mundo. Ang bloop ay patunay na may mga lihim sa kailaliman ng dagat na higit pa sa ating imahinasyon. Isang misteryo na patuloy na hinahanap ng mga siyentipiko. Number three. Bioluminescent na nilalang. Sa kumpletong dilim ng Mariana Trench, may mga nilalang na may kakayahang maglabas ng sariling liwanag. Ang kanilang glow ay naglalarawan ng kakaibang mundo sa ilalim ng dagat. Isang mundo na halos hindi maabot ng tao. Ang mga bioluminescent na organismo ay nag-i-evolve upang mabuhay sa lugar na walang liwanag, walang init, at may pressure na halos hindi kayang tiisin ng ibang buhay. Sa kanilang liwanag, nakikita natin ang isang tanawin na parabang galing sa ibang planeta. Isang lihim na universe sa ilalim ng dagat. Bawat glow, bawat galaw, nagpapaalala sa atin na ang kalikasan ay may kakayahang lumikha ng misteryo at ganda sa mga lugar na hindi pa natin lubos na uunawaan. Number four. Mga hindi kilalang nilalang ng trench. Ang buhay sa Mariana Trench ay nakakamangha sa bawat aspeto. Sa kabila ng pressure, isang kondisyon na dapat nakakapatay sa anumang kilalang organismo, ay may mga nilalang na patuloy pa rin nabubuhay dito. Kagaya na lamang ng isang ito. May mga flexible na buto, transparent na katawan, at espesyal na protina sa kanilang cells na pumipigil sa pagkasira. Ang bawat organismo na ito ay idinisenyo ng kalikasan upang tiisin ang pinakamatinding hamon ng trench. Ang Mariana Trench ay parang laboratorio ng kalikasan kung saan ang buhay ay nag-e-evolve sa kabila ng imposibleng kondisyon. Isang misteryo na patuloy na hinahanap ng mga siyentipiko. Number five. Mga kakaibang formasyon sa lupa. Nakuhanan ng submarine ang kakaibang pattern sa ilalim ng karagatan. Parang mga istruktura o guho ng sinaunang sibilisasyon. Ito ba ay natural o bakas ng mga nilalang na nagkaroon ng teknolohiya bago pa tayo? Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang mga kakaibang formasyon na ito na nagbibigay daan sa walang katapusang teorya at mga haka-haka. Number seven. Teorya at spekulasyon.
Mga lihim ng Mariana Trench. May naniniwalang ang Mariana Trench ay isang gateway sa ibang mundo sa ilalim ng karagatan. Actually, marami na ring movie ang lumabas na kagaya ng teorya na ito. Yung ilan naman, nag-aakalang may nakatagong prehistoric giants o hindi pa nadidiscover ng sibilisasyon sa ilalim nito. Hanggang ngayon, halos ninety-seven percent ng trench ay hindi pa naaabot. Ang trench ay nananatiling isang huling frontier, isang lugar ng misteryo at kababalaghan. Number eight. Limitasyon ng human exploration sa kailaliman. Napakaunting tao ang nakarating sa pinakamalalim na bahagi ng Mariana Trench. Para sa karamihan, ang trench ay nananatiling isang unexplored abyss, isang kailaliman na punong-puno ng misteryo. Sa ilalim ng dagat, ang liwanag ay halos hindi naaabot. Ang lahat ay itim, tahimik, isang mundo na tila tumigil ang oras. Mga matatayog na bundok sa ilalim ng dagat, malalalim na kanyon at kakaibang topografiya. Parang ibang planeta na nababalot ng malakas na pressure at lamig na umaabot sa halos negative two Celsius. Ang karamihan ng exploration ay gumagamit lamang ng mga unmanned submarines. Mga robotic eyes lamang ang nakakakita sa mga nakatagong nilalang, kakaibang bato at mga misteryosong anino na gumagalaw sa kailaliman. Ang Mariana Trench, isa sa huling unexplored territories ng ating planeta. Isang mundo ng kababalaghan, lihim at misteryo. Isang lugar na kahit sinong mananaliksik ay pinipilit itong tuklasin. Subalit patuloy na nagtatago sa ating paningin. At sa bawat paglusong natin sa Mariana Trench, maraming lihim at kababalaghan ang patuloy nating natutuklas. Ikaw, idol, ano sa tingin mo ang pinaka-interesting o pinaka-misteryosong na-discover natin sa video na ito? I-comment down mo na yan. Gusto naming marinig ang opinion mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mong mas marami pang misteryo at lihim ng mundo ang matuklasan, mag-subscribe ka na sa Forbidden Files P H at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming episodes kagaya nito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam.